Yang issue na yan ay matagal nang umuugong, umiikot sa social media, no? Tulad nga ng pina, napakinggan ko earlier sa inyong programa na even ang dating Pangulong Duterte ay binabanggit yan sa kanyang pagbatikos sa Pangulong Marcos, no?
Opo. Mhm.
Sa akin, nagpapakita lang talaga nito na hati ang bayan, polarized, may mga ma- maaring tumitira, pinapahina ang gobyerno o administrasyong Marcos, at yun ang pagiging pananaw nila na kasama sa paninira ang kapatid na si Senator Imee.
Mhm.
Sa iba naman, ang sasabihin nila ay mukhang tama yung nababalita namin sa social media at sinabi ng dating Pangulong Duterte kasi kapatid na itong nagsalita.
Mhm.
So nasa ganyan ang pagtingin ko sa isyong ito at ang dapat lang nating tingnan, ano ba epekto nito sa lipunan natin at sa kabuhayan ng sambayanan.
Yes. Mhm.